So, sinabi ko nga, syndrome siya. So, yung syndrome, grupo ng mga simptomas. So, yung kung meron po ang isang babae yung problema sa regla, so irregular yung mens or hindi siya nadatnan talaga. So, yun, marker na yun na kailangan magpatingin. Pwedeng hindi siya PCOS, pwedeng ibang problema pa din. Pero that fact na hindi normal yung regla mo, dapat magpatingin ka talaga. So, ano ba ang hindi normal? Kung more than 35 days ang pagitan, abnormal na yun. So, more than a month yun, parang ganun. Or less than 21, too short naman yung interval. Yun. And then the second one, yung sinasabi ko nga, yung mga senyales na may mataas tayong male hormone. So, yun nga yung nag-shed ng hair or yung iba talagang natatanggal, nakakalbo na talaga.
Nakakalbo Na.
Opo. Tapos yung iba yung balbon or lalo na yung sa upper lip and sa chin po, dun yung hindi pino na buhok, yung parang sa <laughs> lalaki. Ayun. Pero yung dito sa facial hair, hindi po kasi yung normal. Pero yung thickness, yung parang sa armpit na thickness, ganun po. Yung tumutubo. Kahit isa, dalawa lang, ano na yun, abnormal na po yun. Tapos, yung last, yung tigyawat.
Oo nga, yung maraming maraming acne.
Oo. <laughs> Kahit may PCOS ka, pwede ka pa ring malusog, pwede ka pa ring manganak at magbuntis ng normal.
Tumayo, sumigaw, ikalat ang balita.